Sa lahi at kultura, iisa ang pinagmulan nating lahat. Sa katunayan, kung hindi dumating ang mga banyagang mananakop, isa ngayong Muslim na bayan ang ating bansa. Sa pagdating ng mga Kastila, magkatambal na dumaong ang kolonyalismo at Katolisismo. Subalit hindi natinag ang mga nasa Mindanao. Sa loob ng higit tatlong daang taon, hindi nagawang masakop ng mga Kastila ang mga tinawag nilang Moro. Maging ang mga makabagong sandata ng mga Amerikano ay nahirapang paluhurin ang mga ninunong Muslim. Subalit, ang hindi nakuha sa sandata, nadaan naman sa mga mapanlinlang na patakaran. At dito na nagsimula ang unti-unting paggamit ng batas upang agawin sa mga Moro ang mga lupaing tinirhan ng mahigit limang siglo.
Yung pagdating ng mga Amerikano, ginawa nila, binago nila yung pagtititulo ng lupa. Yung mga banyaga sa Mindanao, pwedeng makakuha ng higit sa mga labing walo na ektarya ang pwedeng patituluhan. Ang mga nitibo at mga Muslim, hindi pwede.
Ipinagpatuloy naman ng pamahalaan ng Pilipinas ang malakolonyalistang kalakaran. Isang halimbawa rito ang Recto Quirino Colonization Act ng nineteen thirty-five.
Tinrato nila ang Mindanao isang colony. Binagsakan ng mga settlers galing sa Luzon, nineteen twelve, ang dami na akong pumunta sa Mindanao. Kaya ngayon kami ang minority sa Mindanao.
Bagaman sistematikong inagawan ng lupa't likas na yaman, ayon kay Binibining Amina Rasul Bernardo, hindi naman ganoon kalubha ang kalagayan ng mga Moro noon upang umabot sa isang armadong pag-aaklas. Bilang katibayan, noong taong nineteen sixty, mas mataas pa ang Sulu sa probinsya ng Pampanga pagdating sa access to water at sa Ilocos Sur sa access to electricity.
Pero by nineteen ninety, bottom na kami. Ang tanong, paano nangyari yon? Martial law.
I signed Proclamation Number ten eighty-one, placing the entire Philippines under martial law.
Isa sa mga ginamit na dahilan ng Pangulong Marcos upang ideklara ang batas militar ang Muslim Secessionist Movement, kung kaya't nagpadala siya ng malaking puwersa ng sandatahang lakas sa Mindanao upang buwagin ang sinasabi niyang pag-aaklas. Sa pag-aakalang kuta ng mga rebeldeng Muslim, isa sa mga nakaranas ng military oppression ang isla ng Bongo sa lalawigan ng Maguindanao.
Uh, December eighteen kasi yun, dumating yung Philippine Navy ba, inikot itong pulo-pulo. Nagpunta ako sa maski, kaya nasa lubong ko <laughs> yung mga sundalo ng army. Kaya kung saan-saan sila namamaril, maraming natakot, lalo na yung mga bata, nag-iyakan na. Eh, yun, na kinuha nila, nakakuha pa yung baril nila sa akin. Ipinasa nila ako sa kwan, Simcom. Pagkagabi, interrogate, interrogate. Tinatanong nga nila kung ano daw, commander ako, o saan ang, saan ang mga tao ko, saan ang baril ko. Una, suntok, sipa, tapos kahoy na. Dos por dos, dos por tres pa, dito sa dibdib, sa likod.
Matapos matorture, nanlumo rin si Ginoong Rahman pagka-uwi niya sa kanilang bahay.
Wala, walang naiwan, wala kami nakuha. Ito ang sala niya. Wasak talaga. Sabi ko, grabe na ito. Kuwan talagang ano ng army noon. Hindi ko talaga makalimutan ginawa nila sa akin. Walang kasalanan. Lahat ng bintang nila, wala nang katotohanan.
Nagkaroon ng secret operation na para makuha natin uli ang Sabah, magpapadala sila ng SWAT team comprised of mga young Moros. Unfortunately, nabuking, nagkaroon ngayon ng trigger. Doon sumulpot ang liderato ng Moro National Liberation Front. Originally yan, sina Misuari, kasama na rin dyan sina Ambassador Abulkhair Alonto. They gathered yung mga estudyanteng Muslims para magkaroon ng movement para hindi mangyari yung kinatatakutan nilang genocide.
Bilangin mo yung lahat na namatay rito sa Pilipinas. Siguro hindi pa nakakalahati yung dito sa Luzon and Visayas. I will name you some of the massacres. Yung very popular na massacre, yung Manila Massacre. More than sixty ang namatay doon. Pinatay ng Ilaga at saka Philippine Constabulary. And then, yung Malisbong Massacre sa Palimbang, Sultan Kudarat, more than one thousand pinatay sa loob ng mosque. Yung sa Magsaysay Massacre sa Lanao del Norte, siguro mga more than forty yun. And then yung ano, yung Pata Island Massacre, more than two thousand ang pinatay sa isang island ng mga, ano, mga sundalo. And then Patikul Massacre, more than seven hundred pinatay dun sa Sulu. So ang dami-dami hong pinatay ng mga Moro during martial law.
It has never been a war between peoples or a war between religions. Ang nangyari talaga dyan, because of martial law, na natakot na yung mga Muslim communities na iwa-wipe out nga sila, nag-arma, nagkaroon na ng uh, armadong grupo protecting the Muslim communities. Pero sa totoo lang, nung dineclare ang martial law, wala naman talagang Muslim secessionist movement na armado. Kung walang martial law, walang M N L F. And from that time on, from martial law, poorest of the poor na kami, least served, most conflict affected.
Pagkatapos ng halos limang daang taong pakikibaka at pakikidigma laban sa mga banyaga at maging sa mga kababayang mananakop, umusbong ang pag-asa ng kapayapaan at kaunlaran para sa mga Bangsamoro nang magkaroon ng kasunduan. Hangad ng dalawang pangkat ang karapatang magkaroon ng otonomiya o ng sariling sistema ng pamamahala sang-ayon sa mga paniniwala at kultura ng Islam. Ang konsepto ng otonomiya ay hindi nagmula sa M I L F o sa kasalukuyang pamahalaan. Galing ito mismo sa saligang batas na kumikilala sa pangangailangan na magkaroon ng sariling autonomous region ang Cordillera at ang Muslim Mindanao.
No, the rationale for Bangsamoro is historical oppression and neglect. No? Uh, tingnan mo yung history natin. Talaga napabayaan natin yan. Part of it, kasi may prejudice tayo sa Moro eh.
Alam mo, pag merong kidnapper o carnapper na Muslim, sasabihin, Muslim kidnapper. Eh, ang karamihan ng carnapper sa Pilipinas ay Katoliko. Nakarinig ka ba na, <laughs> na sinabi, nahuli nila, uh, Catholic carnapper? Wala. Napaka-insensitibo. Meron akong biniling isang poster na nakalagay yung mga pambansang sagisag. Nakalagay doon, pambansang dahon, anahaw, pambansang bulaklak, sampagita, pambansang puno, nara, pambansang pagkain. Ano nakalagay doon? Lechon. Eh, nung pinapakita ko yan sa mga seminar, sinasabi ng mga kapatid nating Muslim, eh, paring Bert, tignan mo yan. Binubuo niyo yung bansa niyo. Eh, hindi naman pala kami kasali.
So we have to overcome that prejudice. We cannot overcome that completely. That takes time. That takes healing. Th- that's a long process. But maybe we can set it aside sufficiently for us to give peace a chance. Kasi napakalapit na natin.
Ang pagsasabatas ng Bangsamoro Basic Law ay naglalayong magbigay ng tunay na otonomiya sa mga kababayang Bangsamoro. Naniniwala ang maraming eksperto na bagaman maraming batikos ukol sa B B L, makatwiran ang mga layunin ng nasabing panukalang batas.
Very clear na ang pinaglalaban nila ay ang kapakanan ng mga communities. Kaya hindi tama naman sabihin na yung peace agreement ay nalagdaan upang palakasin o payamanin ang Liberation Front. Ang autonomy, hindi yan papabor sa isang grupo lang na tao dahil demokrasya tayo, eleksyon yan eh. Ang mga citizens ang boboto kung sino ang kanilang representante, hindi lamang kung sino ang Liberation Front na lumagda ng peace agreement. Pangalawa, kung titingnan mo yung economic, saan ilalagay? Roads, schools, irrigation, seed money for entrepreneurs. Eh hindi Liberation Fronts lang ang makikinabang dyan, kung hindi lahat.
Bahagi na ng ating demokrasya ang pakikinig sa mga batikos at puna upang mapagbuti ang isang panukalang batas. Subalit, may paiwang payo si Attorney Monsod at Binibining Rasul Bernardo.
Uh, don't expect na nandyan lahat sa batas na yan, lahat ng solusyon sa lahat ng possible problems that will arise. Diba? Ganun yan eh. That's the evolution of law, kailangan may jurisprudence and so on. That's part of it. That's part of the whole system.
Yung Bangsamoro Basic Law, at the end of the day, papel lang yan. You need both. You need the architect's plan, you need the Bangsamoro Basic Law, and you need a good group to build the house, a good group to run the Bangsamoro. If you only have one without the other, it won't work. You need both. Pero to begin with, start with the architect's plan. Start with the Bangsamoro Basic Law.
Tiwala ang pamahalaan na kakatawanin ng B B L ang interes ng lahat ng mga naninirahan sa Mindanao. Kasama na riyan ang mga kasapi ng M N L F at non-Muslim indigenous groups.
We have talked with the people in the street. We have talked with political leaders. They are in support of this. In fact, this law, if approved, will be an instrument, something that we can embrace, that we can once again say it and declare it to the world that we are home. At last, we are home. The Bangsamoro is home.
Masaya po kami dahil ito yung daan upang matigil na yung kaguluhan sa Mindanao. Kailangan ma-implement ito ng maayos. At uh, ito yung simula sana ng gaganda naming buhay.
Sa akin, we must begin the trust building. Ano pang evidence ang gusto natin? Um, the biggest evidence is they gave up their dream of independent state. That's big. Malaki yan. No? And a peace process is give and take. We must give something. I, ang sa akin yung opportunity is now, right? Because the president uh, is trusted by the Muslims.
And our uh, leaders trust the Muslim leadership. Unusual yan.
Dito na tayo sa last stretch. Panahon na po na iwanan na natin ang gera at uh, iwanan natin yung tagal-tagal na panahon na ang sa pagitan natin yung mistrust. Kailangan we will trust each other.
Ang pagkampi mo sa Moro ay hindi paglaban sa mga ibang Pilipino, kundi pagbubuo ng isang ban- bansang Pilipinas. Sana magbukas tayo ng isip para makita natin kung paano tayo makakatulong sa kapayapaan. At least minimum, huwag na tayo makadagdag sa gulo.
And let's proceed with the peace process. Uh, para, para wala nang mahadlang, makahadlang dito sa peace process. Kasi ito ang totoong solusyon. It, to me, the future of this country is when the poor get together and empower themselves so that we have a new generation of leaders who know how it is. Alam nila kung paano maging mahirap. Uh, sila ang, palagay ko, ang makakaintindi kung anong kailangan gawin para nga magkaroon tayo ng social justice and human development.
Ang mga Bangsamoro ay di lamang kababayan, kundi mga kadugo sa isang lahing pinaghiwalay ng pananakop at pananamantala. Gaya ng anumang pagbabago, takot at pangamba ang nadarama ng ilang taong sanay na sa nakagawian. Ngayong abot kamay na ang katapusan ng digmaan, hindi kaya't ngayon na ang panahon upang pagbigkisin ang mga boses at sabay-sabay ipagdiwang na ang ating henerasyon ang magwawakas sa hidwaan at magpapatotoo sa pangako ng kapayapaan.